Pupunta kami sa tyange dahil bibilihin pa natin yung mga iba pa natin kailangan sa farm. Samahan nyo kami mga kaprobinsya. Alam nyo ba, isa ito sa mga pangarap ko na kapag nagtawag ako ay lalapit sa akin yung napakaraming manok. Manok nga pala yan ang nadaanan namin kapitbahay. At dahil nga araw ng Sabado ngayon, napakadalang talaga ng dumadaang sasakyan dito. Sa wakas, hindi tayo natagalan, nakasakay din agad tayo mga kaprobinsya. Pagmasdan nyo naman ang paligid na ating madadaanan, napakaganda kasi dito mga kaprobinsya, dini banda sa may Gasan. Ilang minuto lang ngani ay narating din agad namin yung tyange dahil malapit din lang ito banda sa may amin. Ginaganap nga pala ito mga kaprobinsya tuwing Sabado sa Barangay Libtangin, Bayan ng Gasan. Kaya nga pala kami pumunta dito mga kaprobinsya ay dahil bibili tayo ng ibang kailangan natin sa farm kagaya ng itak, piko, hasaan at iba pa.
Saan po yung tindahan dito ng itak?
Nang makita agad namin mga kaprobinsya yung tindahan ng itak ay talagang nakapili agad tayo kasi alam ko na yung bibilihin ko dito.
Pagawa.
At syempre kung bibili nga tayo ng itak ay kailangan din nating hasaan, kaya bumili din tayo mga kaprobinsya ng karburamdom.
80 daw po.
Alam nyo ba yung karburamdom? Ito po yung hasaan ng itak. At dahil hindi naman tayo natagalan sa pagpili dahil nakabili din agad tayo ay naglakad-lakad na rin kami dito mga kaprobinsya dahil meron pa tayong mga bibilihin. Hindi nagtagal, nakakita rin agad kami ng tindahan ulit ng itak, pero ang pakay naman natin dito ay piko at saka asada. Nakakita tayo ng piko pero medyo may kamahalan kaya iisa na lang yung bili natin. Bumili na lang tayo mga kaprobinsya ng asada pero bakal din yung hawakan at napakagaan nito mga kaprobinsya. Maganda itong gamitin sa farm, hindi tayo masyadong mangangalay dito. Okay naman yung presyo niya, kaya naman, pero medyo may kamahalan pero kailangan natin ito kaya bumili pa rin tayo. Sinabay din natin mga kaprobinsya yung lagari para magamit natin sa mga puputulin nating kahoy. Umabot nga pala mga kaprobinsya ng 1,130 yung binayaran natin dito sa dalawang item lang. O di ba ang mahal? At bumili na din tayo mga kaprobinsya ng polybag na ito yung gagamitin natin sa ating mga punla. At dahil nabili na namin yung mga kailangan namin ay syempre hindi mawawala na bibili tayo ng ulam. Gusto pa nga ni kaprobinsyana na hipon, sabi ko wag yan, mahal yan, wala kitang pambili. Sa aming paglalakad ay nag-iisip kami gawa ng wala pang luto nung kami ay umalis sa aming bahay. Naisipan na lang namin mga kaprobinsya na bumili ng suman at saka puto dahil isa ito sa paborito ni Aliana, yung aking anak na babae. Tapos nga napalingon ako din ni banda sa may kanan, ang lalaki ng isda mga kaprobinsya. Sabi ko ay ang mahal niyan, sa sunod na lang kita mabili niyan. Nagtanong nga si nanay dahil nakabidyo tayo, eh sabi ko nagbablog po kami at binigyan ko din siya ng sticker para i-follow niya din tayo mga kaprobinsya. At ilang minuto mga kaprobinsya ay pauwi na din kami, kaya naghintay kami ng tricycle din banda sa labas. Hindi naman tayo natagalan at nakasakay din agad tayo mga kaprobinsya. At Dahil dadalawa lang kami ay sabi ko sa driver, tara na, lakad na tayo. Dahil alam nyo mga kaprobinsya, nararamdaman ko din ang kalagayan ng isang tricycle driver dahil ang lingkod nyo po ay isa ring tricycle driver. Fast forward mga kaprobinsya ay nagpalit din agad ako pag uwi at dumiretso na din ako sa farm dahil marami pa tayong naiwang trabaho na hindi natin natapos kahapon. Ang totoo niyan mga kaprobinsya, hindi na namin lupa itong ginagamasan o tinatabasan ko ngayon. Pero dahil katabi rin lang naman ito ng ating farm ay minabuti ko na rin na hawanan ito para naman makita natin yung buong paligid kahit na meron tayong bakod. Habang ako naglilinis mga kaprobinsya ay napansin ko na nandiyan na pala yung mga order nating kawayan. Kaya nga nilapitan ko si kuya na tinatanong ko na kumpleto na ba yung order ko na kawayan, kaya't babayaran ko siya pagkatapos niyang mahakot ang lahat. At dahil magtatanghali na ay bumaba na rin ako at giniyak namin ni kaprobinsyana yung nabili namin tahong dun sa tyange na napanood nyo kanina. Mayroon tayong isda dahil may isang kaibigan tayo na nagbigay nito sa akin mga kaprobinsya. Kahit medyo pagod ako galing sa farm ay minabuti nating tayo na ang magluto dahil si kaprobinsyana ay mas pagod sa atin dahil naglaba siya ng mga damit namin at damit din nung kapitbahay namin na umuupa sa paglalaba sa kanya. At dahil naubos na yung mga stock kong panggatong din sa ilalim ng aking lutuan ay pinagsabay ko ang pagluluto, gayon din ang pagsisibak ng gatong para tuloy-tuloy ang process ng aking pagluluto mga kaprobinsya. At dahil luto na mga kaprobinsya ay agad din kaming kumain at nagpahinga rin lang ako. Pagkatapos ay umakyat na naman tayo sa farm natin para ipagpatuloy yung mga gawain pa natin dito. Malaki-laki rin yung nalinisan natin ngayong araw mga kaprobinsya. Hindi ko naman lahat nakunan sa video pero malaki po yung nalinisan natin ngayong araw. Maya-maya ay nagtulis ako ng mga poste at bumaba na rin ako dahil nga kanina ay binungkal ng mga manok yung punla nating mga tanim. Kaya't ang gagawin ko ngayon mga kaprobinsya ay pansamantala ay babakuran na natin agad-agad yung bandang baba kahit na bukas pa dapat magbabakod yung mga helper ko dito mga kaprobinsya. Ito nga mga kaprobinsya yung pinakaiingatan ko kaya kailangan talaga natin magbakod dahil peperwisyuhin tayo ng mga nakaligaw na mga hayop sa paligid natin. At kung magkagayon ay sayang na sayang naman ang ating pagod kung mangyari yon mga kaprobinsya. Pinostihan ko na yan mga kaprobinsya at nilagyan ko na rin yan ng kawayan, tapos lalagyan din namin yan ng net. So sa part na to mga kaprobinsya ay nagbiyak tayo ng kawayan at nagpatulong na rin tayo kay kaprobinsyana. Nagpalit na rin ako ng suot ko dyan kasi talagang naiinitan na ako doon sa boots at pantalon na suot ko mga kaprobinsya. Bago pala matapos ang vlog ko, maraming maraming salamat po sa ating sponsors na patuloy na sumusuporta para mabuo yung ating mini farm. At sa mga kaprobinsya ko na patuloy na sumusuporta sa aming mga vlogs, maraming maraming salamat po. See you in my next vlog. Bye bye na po mga kaprobinsya, hanggang dito na lang.